Ito, Miss Jean, ha, maniniwala ka bang ikaw talaga ang ama kung hindi mo naman madalas nakakasama yung kapareha mo?
Oh. Yung partner mo, oo nga eh. Kasi paano nga ba niya hinarap ang ganitong pagsubok, ano? Hindi niya nakikita yung babae. Pagkita na lang niya, biglang eto na, daddy na siya, di ba?
Mm. May anak ka agad, ano?
Eh, tawagin na natin siya para malaman natin. 24 years old, Jesus Jesse de Guzman. Hi, Jesse!
Mali eh.
I'm Jean. Hi, Jesse. Si Papa Dudut.
Hello?
Ah, sige po ka dito, Jesse.
Relax.
Tabihan mo ako. Ayan. Jesse, ano ba ang pagkakakilala mo kay Vanji? Bakit para naman siyang bula na, para siyang kabute? Uusbong, mawawala, uusbong, mawawala. Paano ba yon?
Dati po kasi ano eh, mabait po siya eh. Palatawa. Yung
Palatawa. Okay. Ano pa?
lagi pong binibigyan ng ano, pag gumagaraya po ako doon sa tapat nila.
Oo, palagi kang binibigyan ng pagkain, pasalubong, ganyan.
Yung, opo,
Oh, misteryosa ba siya?
opo.
Paano mo nasabi misteryosa? Paano siya naging misteryosa?
Kasi minsan, nandun siya sa pinagpwesto nila. Tapos minsan, mawawala. Tapos susulpot na naman.
O, ito na. Alam mo ba kung bakit madalas siyang nawawala?
Hindi niya po sinasabi.
Hindi ka ba nagtatanong?
Tinatanong ko po, pero yung minsan sinasabi niya, nasa ano, sa barkada niya.
Sa muling pagbabalik ni Vanji, ano ang mga napansin mong pagbabago sa kanya?
Yung ano po, nagbago po yung pangangatawan niya.
Ano ang mga nangyari nang inabutan mo si Vanji sa bahay na lasing?
Nagulat po ako eh.
Oh, anong oras yon nung araw na yon? Umaga ba? Tanghali?
Mga ano po, 6 ng umaga.
So, 6 ng umaga. Oh, what happened?
Yun po.
Ha?
Nagpahinga lang po ako saglit eh. Tapos bigla pong parang tumabi po.
Napunta ngayon sa pagtatalik, tama ba?
Opo.
Ha?
Opo.
After nun, naging kayo.
Opo.
Tapos nawala siya ng 2 buwan.
Opo.
O nung bumalik, ano nangyari?
Sinabi na lang po niya na buntis siya. Sinabi po niya na ako po ang ama.
Ikaw daw ang ama. Anong sinabi mo nung sinabing, oh, ikaw ang ama?
Ang sabi ko po, paninindigan ko po, basta doon na lang po siya sa bahay. Pero hindi po siya pumayag eh. Ayaw niya po eh.
Ayaw niya. Kaya umalis siya ulit, di ba? Pag alis niya, ilang buwan siya nawala, pagbalik ulit sa'yo,
Bata na po.
bata na.
Bata na. Matindi to. At least wala nang hirap.
May baby nang kasama.
Opo.
Mm.
Ayun. Papa Dudut, kung mangyari sa'yo yun, paano ba yun?
Sisilipin ko yung bata kung kamukhang kamukha ko ba.
Ano naging reaction mo?
Nagulat po.
Oh, tapos,
Kasi hindi ko po inaakala na magkakaroon kaagad ako ng baby.
ng anak, na hindi mo pa nakakasama yung nanay.
Opo. Opo.
Yun ang malupit nun, ano? So, naniwala ka kaagad na gano'n.
Naniwala po ako dun na sa Sinabi niya po kasi sa akin na
May lukso ba? Yung totoo, may lukso ba ng dugo nung pinakita niya yung baby?
yung una, natuwa ako na may halong kaba na hindi ko maintindihan.
Pagdududa. Mahal mo si Vanji noong mga panahong ito.
Opo.
Gaano mo siya kamahal?
Sobra po.
Paano nga ba tatanggapin ni Jessie ang katotohanan bumulaga sa kanya? Ang pagpapatuloy ng kanyang kwento sa pagbabalik po ng Love Hotline.